Okay. Kapag napaso ang daliri mo, ano ang una mong gagawin?
Iyelo. Iyelo.
Name something na gustong paglaruan ng aso.
Buto.
Ilan ang remote control sa bahay nyo?
Isa.
Ano ang ginagawa ni Mami para makatulog si baby?
Pinapainom po ng gatas.
Kung magiging invisible ka, anong gagawin mo?
Kunin ang pera ni Mami.
Let's go, RD. Anong gagawin mo pag napasong daliri mo? Una mong gagawin, sabi mo lalagyan ng yelo. Ang sabi ng survey. Pwede. Something na gustong paglaruan ng aso, sabi mo'y buto. Ang sabi ng survey. Ilan ang remote control sa bahay nyo? Isa. Ang sabi ng survey. Wow. Ano ginagawa ni Mami para makatulog si baby? Pinapainom ng gatas. Ang sabi ng survey. Nice. Kung magiging invisible ka, anong gagawin mo? Sabi mo ay kukunin ang pera para bumili ng PS5.
PS5.
Pero dapat magpaalam, di ba?
Opo.
Yeah, magpapaalam muna, siyempre. Ang sabi ng survey dyan ay... Yan. Nice one, RD. Balik na tayo. Let's welcome back Rain. Hi, Rain. May magandang balita ako sa'yo dahil ang kapatid mo ay nakakuha ng 105. Ibig sabihin, 95 na lang ang kailangan mo. Okay, good luck. Give me 25 seconds on the clock. Makikita na ng viewers ang sagot ni RD at this point. Here we go. Kapag napaso ang daliri mo, ano una mong gagawin? Go.
Lalagyan ng yelo.
Bukod sa yelo.
Babasain.
Name something na gustong paglaruan ng aso.
Ball.
Ilan ang remote control sa bahay nyo?
Dalawa.
Ano ang ginagawa ni Mami para makatulog si baby?
Kakantahan.
Kung magiging invisible ka, anong gagawin mo?
Magte-teleport kung saan-saan.
Let's go, Rain. We need 95 points, okay? 95 points to win. Okay. Kapag napaso daliri mo, sabi mo una mong gagawin, talagyan ng tubig o babasain. Ang sabi ng survey? Yan. Yan ang top answer. Dapat kasi running water talaga yan, tap water. Something na gustong paglaruan ng aso, sabi mo'y ball. Ang sabi ng survey? Top answer din. Kung magiging invisible ka, anong gusto mong gawin? Sabi mo, magte-teleport ka sa iba-ibang lugar. Ang sabi mo, ang sabi ng survey? Ang top answer dito, mananakot. <laughs> Anong ginagawa ni Mami para makatulog si baby? Sabi mo'y kinakantahan. Ihehele-hele. Ang sabi ng survey?
Top answer! Yung sa ilan ng remote control, top answer din dalawa. Apat. Apat ang top answer na nakuha mo. Congratulations! Come on, come on, kids. Let's go, let's go. Congratulations! Team Rainbow, you won a total of 200,000 pesos.